Hello po and welcome po sa ating YouTube channel. Nandito po ako sa Balut, Tondo, Manila. Dati po tong tambakan ng basura. Kung natatandaan nyo po, ay ito yung tinatawag nilang Smokey Mountain. At ngayon po ay ayan po ang pinagbago niya. Dati po ay tambakan ng basura at ngayon ay taniman po ng mga gulay. Tama po, ay maganda po ginawa nila rito, mga nakatira dito, dahil pinagtaniman nila ng mga gulay, mga talbos ng mga kamote at iba't iba. Samahan niyo po ako gumala dito sa Smokey Mountain, dating tambakan ng basura. Tara! Ayan po, no, nakikita nyo, talbos ng mga kamote usually ang mga tanim nila rito. Ang fresh ng hangin dito, no? Ayan, nakikita nyo. Ang cute naman nito. Galing naman. <laughs> Ayan po ang Metro Manila. Nakikita nyo sa lawak ng Maynila. Ayan, no. Ayan po yung mga permanent housing dito sa Balut, Tondo, Manila. Diyan po yung dating natira dito sa Smokey Mountain, mga squatter area. At ayan na po yung mga bahay nila dito sa Smokey Mountain. Ayan po yung mga building na yan. Ayan po yung dating tambakan ng basura. At nakikita nyo puro po damo-damo at parang bundok na nga, no? Napaka-fresh po rito dahil ang lakas ng hangin dito, napakasariwang hangin. At ito, isa din sa nakikyutan ako nung bata ako. Madalas ako, o mahilig ako gumawa ng tree house. Ayan na ang galing, no? May natutulog po dyan. Galing naman. So, ang sarap tumambay dyan sa ibabaw ng ano na yan, kahoy na yan, tree house, lalo na pag umuulan. Alam nyo po ba, habang nandito ako, napakasarap ng hangin dito. Fresh na fresh. Ang sarap ng hangin dito, promise. Parang nasa probinsya lang ako. Marami-rami din nakatira dito sa bundok na to. Ang daming bubog dito, oh. Medyo delikado. Pag hindi ka nakasapatos dito, nakatsinelas pa naman ako. Ayan po yung mga bahay nila rito, pinagtagpi-tagpi. Marami po nakatira dito sa lugar na to.
Ayun. Medyo luminis-linis na rito. Dati kung pumunta ako rito ay medyo maraming basura dito. Ngayon, ewan ko anong ginawa nila rito. Ayan po na yung mga nakatira dito. May mga bahay po rito na ang alam ko mga usually pong hanap buhay nila rito ay pangangalakal ng mga basura. Ayan, may kanya-kanya po silang bahay rito. Medyo <laughs> kinakabahan ako rito at natatakot kasi nga po wala akong kasama gumagala rito. Lakas loob na lang kasi kung kayo po ay may planong pumunta rito ay dapat po may kasama kayo rito. Eh, sanay na po ako rito kaya okay, okay lang po. At may buti nga po medyo malinis-linis na kasi ito po yung usually tambakan ng mga basura o iba't ibang klase mga tinatambak nila rito. Ngayon ay medyo malinis-linis na po sa banda rito. Maganda sana kung may kasama ko rito. Ayan. May mga basura pa rin. Ayan. Mukhang nasunog lugar na to. Kasi dati marami nakatira rito eh. Ayan o, puro sunog. Ay, may mga bahay-bahay nila rito. Ah, dito dapat ang daanan. Sayang, hindi ako nakadaan. Dami rin nakatira dito sa lugar na to. <laughs> Kung saan saan ako nagsusuot. <laughs> Medyo kinakabahan ako dahil wala akong kasama dito sa lugar na to. Oo po. Kinakabahan po ako dahil wala akong kasama po, gumagala sa lugar na to. Ayan o, napakaganda. Parang nasa probinsya lang ako. Ayan o. Akalain nyo po ba na tambakan to ng mga basura? Ngayon ay ito na po siya. Fresh na fresh ang hangin. Puro mga damo-damo at mga halaman. Kaunting mga kahoy.
Sa kaikot ko po dito sa lugar na to at nakikita nyo po ay marami-rami din nakatira dito, ang mga pinagtagpi-tagpi mga kahoy. Ayan po, no. Ala, alam nyo po ba, sobrang gulat ko po dahil nung unang pumunta po ako rito ay karamihan po rito puro bahay-bahay dito, no, puno ng mga bahay. Ngayon maliwalas po, siguro sinunog yung mga bahay rito o demolished. Kaya ito na lang po natira dito, no. Kasi dati po ano eh, marami pong bahay rito eh. Kaya nagulat ako eh, wala na oh. Puro mga kabataan na lang dito. Ayan, no. So ibig sa dito tayo sa ibabaw ng bundok nito, nasa taas po tayo. Ay, may mga bata pala rito. Anong ginagawa nyo? Sali ako. Ay, mga bata oh, ang sweet nila. Naglalaro sila. Ay, sarap maging bata. Dati naglalaro rin ako sa mga ganito-ganito sa ilalim ng puno. Parang nasa probinsya lang sila, no? Araw-araw naglalaro kayo rito? Bakit wala na yung mga bahay dito? Anong nangyari? Nasunog ba? Nasunog yung mga bahay dito lahat? Ah. Bakit pinapaalis na ba sila? Yung dito sa ibabaw, pinapagiba na rin? Ah, hindi pa. Diyan, asan kayo nakatira? Ah, dito sa mga bahay-bahay na to? Ah, magkakapatid kayo? Ah, magkapinsan, pipinsan. Ayan o, mayroon pa pong mga nakatira sa dulo, marami-rami rin. Pero baka next time may wala na yung mga bahay na yan dahil siguro may plano rito ang gobyerno itong lugar na to. Ayan, no. Pauwi na po tayo, galing tayo dito sa ibabaw ng bundok na to. Medyo nagmamadali ako dahil wala akong kasama at medyo kinabahan ako. So ito po, kung pupunta kayo dito sa lugar na to ay sigurado nyo po ay may kasama kayo.